So, good afternoon, To, no. Matuto lang kimo kasi magueang ta ako kimo. Kiko ko pala tingabi. So, kami, iya kami makaron Aklanon vloggers, content creator. So, madaea kami it sangkiri nga bulig nga nalikom namon. Kasi ro among kaibahan ngara si Ristar Siloncito hay nag-open ba sa amon nga grupo kung pwede ikaw mabuligan, bisan pang-maintenance eang nimo sa imo nga sitwasyon makaron. So, may daywa abi kami ka beneficiary, bukon eang it ikaw, may after iya kimo, may amon pa sa Mantigib, Makato. So, nakalikom kami it kwarta nga 11,000 pesos tanan do amon nga halikom. So, gintunga ta namon don kinyo nga daywa kasi daywa kamo ro amon nga beneficiary. So, matabo kara is tig 5-5 kinyo ro amon nga ikatao. So, pahambaeon namon daya kasi imaw gid kara ro nag-open kamon para mabuligan ka. Ay, Ristar Vlog.
Kaya gali, no? Nagkita kami kana kara nga ni anang asawa kara nga idto sa munisipyo, gapangayo ngani it bulig. Nangutana man ako kung haalin ngani si ana nga asawa, si Rolly ay. Ani, ginpakita na ni kakon datong picture. Gin-send nakon sa aton nga group chat. Ag nag-ano kato sa, hambae ko kung pwede nga mabuligan daya nga si Rolly ay. Yun ngani, nag-idea kami, Rolly, nga mabuligan ikaw pag nakalikom kami it kwarta ay may nag-ano man sa pihak nga ipangayo man it bulig ngani, gintunga lang namon ang kwarta.
Sabay abi ra.
Sabay abi ra. Ni, duyon man lang ro akon nga ano, ag hara ro amon nga ano, naghambae man tana ako kay misis mo nga maadto kami iya para ano kami ano man lang.
Iyo, dahil sa suporta it amon nga grupo, no, sa pagpanguna ka among founder, si Rolin Vargas, Antingero Kombatero, iya amon nga vice president, si Arnold Idala, ro mga board member, si Loncito, board member si Banga, Aklan Vlogger, ag amon nga treasurer, ag secretary it grupo, hay sa buligan namon, ag sa may mga tawo man nga nagbulig para makalikom kami kwarta, hay iabot namon kimo raya. Bali, 5,500 ra nang To, ha? Kasi ro 5-5, ihatod man namon idto ra sa Makato. May Makato kami. O, 1, 2, 3, 4, 5,500. Kabay pa nga makabulig kimo ra, makabakal it imo nga maintenance, agod makapiyan-piyan man ikaw sa imo nga adlaw-adlaw nga gagastusan. So, panguna lang, thank you gid sa amon nga mga sponsors, no? Hinduna ko lang i-ano kung sin-o ro amon nga mga sponsor. So,
ano lang tana ro, yung ano tana ro mga sponsor, pasalamatan na.
Kay abo ta ra aton listahan abi. So, mahambae lang ta ikaw, To.
Pasaeamat.
Mahambae lang ikaw, short video lang.
Pasaeamat.
Kung ano ro imong mahambae sa grupo, ag siyempre sa mga nagtao't bulig kimo.
Tulo na gid ay. Salamat gid.
Sige lang, sige lang, okay lang yan. Okay lang yan.
Iya ba ya, makaano?
Nalipay mat-a kami bisan paano hay nakalikom mat-a kami sa amon nga by posting lang. Sa pag-post lang namon sa Facebook hay may mga nag-reply mat-a kamon para makabulig kimo. Duyon man lang gid ro amon nga mabulig bilang vlogger hay by posting para makakita man kami it mga sponsor nga makabulig kimo.
Salamat rin sa mga grupo, kampon. Ag sa tanan nga
Okay. Baskuga lang ta ro imo nga buot, bisan makaron ta ro imong sitwasyon, hay at least hay tagsik ta gihapon imong eawas.
Diin mo lang, kabay pa nga abo pa inyo nga mabuligan. Ag sa mga nagtao kara, salamat gid abo. Bawo nga bulig kamon nga pamilya.
Ano gid yun, maka-recover gid yun. Mama na ako ng pagsubok mo nang yan. Pero kung di mo, dapat makayanan mo, dahil di magtao kimo kung pagsubok karon, kung di mo, ano, di mo makaya.
Di mo na. Salamat gid abo.
Karne.
Mang Founder, may mahambae ka?